Tagal naman itong kausap ko. Ano ba yan?
Hmm.
Oh.
Sige, sige.
Ah, well, hindi naman masyado. May kausap lang ako.
Mm, may tatanong sana ako sa'yo eh.
Eh, tanong mo na. Ano ba yun?
Eh, may pupuntahan ka ba? Nagmamadali ka ba? O...
Hindi naman. Kasi, nakakaba kasi yung ganun mo. Ano ba itatanong mo?
Eh, kasi di ba tatlong taon na ako nanliligaw sa'yo.
So?
May boyfriend ka na ba ngayon? Wala pa.
Eh, di ba sabi ko nga sa'yo, hindi pa ako handa. Hindi pa ako handa sa mga ganang sakit ng ulo. Tatlong taon, naiinip ka na kagad.
Hindi naman naiinip eh. Siyempre, gusto ko din malinawan kasi baka mamaya wala naman pala akong hinihintay. Eh, kailan mo ba ako sasagutin kasi?
Ito muna yung tanong ko sa'yo, ha? Sino ba may sabi sa'yong ligawan mo ko? Di ba wala naman? Ikaw yung gustong manligaw. So, dapat nagtsatsaga ka. Tatatlong taon pa lang, oh. Nagrereklamo ka na.
Hindi. Hindi, nagtatrabaho naman ako ng maayos eh. Tsaka di ba sabi ko naman sa'yo, bibigay ko yung buhay na gusto mo. Nag-iipon naman ako eh.
Talaga ba? Magkano naipon mo? Baka hindi pa yun makabili ng isang baboy, ha? Tsaka, kung naiinip ka, di manligaw ko na lang sa iba. Ayun lang naman yung sagot dun eh. Gusto magka-girlfriend? Ganap ka ng iba dyan. Sigurado naman may mapapasagot ka dyan. Kahit nga yung babae dyan na nakikita ko lang sa kalsada, sasagutin ka nun. Okay ka naman eh. Okay naman itsura mo. Wala naman ako nakikita ang pangit sa'yo.
Hindi mo ba ako gusto?
Siguro parang gano'n na nga. Kung pakiramdam mo ay napapagod ka ng manligaw, okay lang yun. Free kang umalis. Free kang umalis dito sa bahay ko. Punta ka kung saan mo gusto.
Julie, sabi ko pa naman sa nanay ko, ipapakilala kita sa kanya eh. Ganito na lang, parang tinatapos mo na ba ito lahat?
Alam mo pala, desisyon ka kasi. Eh bakit naman kasi sinabi mo yun sa nanay mo? Sinabi ko ba?
Mm.
Kung ako sa'yo, umalis ka na. Kasi sabi ko sa'yo, hindi pa ako handa. So hindi naman siguro ikaw bingi at hindi naman mahina yung utak mo para hindi maintindihan na hindi pa ako handa. Two years, three years, hindi ko alam kung kailan. Basta hindi pa ako handa ngayon. Sige na, alis ka na.
Julie, hindi. Baka, baka may chance pa eh. Baka ano. Sige na.
Teka nga, huwag mo nga akong hawakan. Sige na, alis ka na. Marami pa kasi akong gagawin sa loob.
Sige na, gusto ko lang malaman bago ako umalis. May pag-asa ba ako sa'yo?
Wala. Yun yung gusto kong marinig, di ba? Wala kang pag-asa. Baka sa ibang babae, try mo. Pero sa akin, hindi katulad mo yung pinangarap ko.
Sige na, alis na. Ano bang inaantay mo? Aalis din naman pala. Kala ko aantayin pang kaladkarin ko palabas.
Oh, ate, kala ko nandito si Kuya Will. Narinig namin kayo na yung boses eh.
Oo nga.
Naghanda pa naman kami ng tinapay.
Eh, bakit? Eh, teka, bakit niyo ba hinahanap yun? Tsaka huwag niyo nga yung tinatawag na kuya. Hindi ko naman boyfriend yun.
Hindi mo pa boyfriend? Hindi ka pa ba handa? Hindi mo pa sinasagot?
Oo, tama ka, hindi pa ako handa.
Bakit?
Di ka pa handa o di mo gusto?
O ayaw mo sa trabaho?
Ano ba naman itong mga batang to? Alam niyo kayo, pag dumating na kayo sa edad ko, maiisip niyo kung bakit ayaw ko sa kanya. Yung mga katulad ni Will, ordinaryong empleyado lang. Hindi dapat ganun yung pinipili niyong sagutin. Anong buhay ang ibibigay nun sa'yo? Lalo na ikaw, materialistic ka pa naman bata ka. Pag nagkaanak kayo, paano na? Eh baka mamaya, pagkain niyo na lang, iuutang pa sa tindahan. Mga ganun. Oo, mabait si Will. Desente, marunong gumalang sa magulang natin. Pero, hindi ganun klase ng lalaki lang yung gusto ko. Gusto ko yung mayaman. Yung tipong mabibili ako ng magandang bahay, magandang sasakyan. Hindi ako mahihirapan. Gusto ko maging housewife lang ako. Gusto ko lang babangon ako na meron akong katulong. Ganun yung gusto kong mangyari sa buhay ko.
Eh paano pag, paano pag walang time sa'yo yung magugustuhan mo?
Naintindihan niyo?
Kasi nga mayaman. Siyempre, ma maraming gagawain yun.
Kaya nga, mayaman nga, masama naman yung ugali. Eh si Kuya Will mabait yun. Diba?
Alam niyo, kayong dalawa, kasi nga bata pa kayo, kaya hindi niyo ko naiintindihan. Pagdating ng araw, maiintindihan niyo rin kung bakit ayaw ko sa kanya. Hmm, makikialam kayong dalawa dyan. Wala pa kayong alam sa love life, no? Bawal pa kayo mag-boyfriend. Unahan niyo pa ako. O sige na, dalhin niyo na yan doon. Wala na yung paborito niyong kuya.
Tara na nga. Tara na. Ate.
Kanina ka pa ba?
Hindi, kakarating ko lang. Ano, ready ka na? Tara na!
Oo naman. Ang tara na.
Diyos ko, itong gamit ng anak ko. Iwan pa pala dito. Hmm? Oh, diyan ka na pala. Oh, kaya na mukha mo.
Hmm, okey.
Para kang nalugi sa tindahan ng tinapa.
Oo, ma. Ay, nakakainis.
Bakit?
Parang alam ko na yan. Nagpunta ka kila Julie, ano? Di ba binasted ka na nga ng babaeng yon? Nagpunta ka pa rin doon. Nako.
Mm. Nakita ko siya, eh, may kasamang ibang lalaki na.
Ay, Diyos. Noon ko pa sinasabi sa iyo. Tatlong taon ka nang nanligaw doon. Wala ka ngang napala. Eh kung sa ibang babae yun, nasagot ka, eh di sana may dalawang taon ka ng anak kayo, sana may apo na ako. Nagtiyaga ka doon, wala ka namang mapapala doon. Binasted ka na nga, pinuntahan mo pa ulit. Oh, ay di nga, nakita mo. Diyos ko, anak.
Oo nga. Sabi ko naman sa'yo, mahal ko talaga si Julie. Hindi ko naman akalain na doon niya lang tatapusin lahat ng yun. Ang tagal-tagal ko ngang sinuyo yung babae na yun. Pa pakiramdam ko, pakiramdam ko, mami, hindi na makakahanap ng kagaya niya.
Eh, yun, yun na nga. Huh? Daming-daming babae dyan, para ka mauubusan ng babae. Hindi lang si Julie ang babae. May makukuha ka pang mas maganda sa kanya, mas mabait, at mamahalin ka ng totoo.
Mami, siya na yung pinakamaganda para sa akin eh.
Ano ka ba?
Eh, wala na akong makikita kagaya nun. Paano yun? Ano, tatanda na lang akong ganito.
Hindi. Hindi ka tatandang ganyan. Mag-isip ka, matalino kang tao, ha?
Nag-isip na ako, ma. Si Julie talaga yung mahal ko.
Oo. Ay!
Nakakabwisit. Payat-payat nung lalaki na yun. Pinagpalit ako.
Alam mo, ikaw ay ano, isang malaking T. Hmm, alam mo na kung ano yun. Hindi ko na itutuloy. Nagpapaka anga-anga ka sa babaeng yun. Wala ka namang mahihita doon. Anak, yung itsura mo, meron kang babaeng makukuhang magtunay na magmamahal sa'yo. Alam mo, alisin mo na ang pag-iisip mo dyan sa Juling yan. Ikaw, ayusin mo yung buhay mo. Magtrabaho ka ng maayos. Magpakayaman ka. Pag ikaw ay mapera na, ikaw ay ano, nako, mga babae na magkakandara pa sa'yo, sinasabi ko sa'yo. Mm.
Ma, siguro ito na yung panahon niya para tuloy ko na yung pagpunta ko ng Amerika kasi wala na din namang rason kung ba't para mag-stay pa ako dito.
Ay.
Ikaw, hindi ka ba sasama sa akin?
Aba, anong hindi ako sasama sa'yo? Ano ko, maiiwan? Eh, kaisa-isa kong anak, iiwanan ako, mag-iiwan tayo? Naku, anak, mahal na mahal kita, anak. Sige, ituloy mo na yung pagpunta mo sa States para yumaman ka na, maging milyonaryo ka na, at nang hmm, makikita ng Julie na yan. Kung ano ang iniwala niya. It's her loss, not yours. Ha, anak, ha? Oh, eh, alam ko na ang kailangan mo. Hanap ko pa ng hanap ko kanino babae. Andito ang babaeng tunay na nagmamahal sa'yo, nak.
Mm. Love you, anak.
Ay, nako, love na love kita, nak. Naku, ikaw lang, hindi mo na ako pinapansin.
Lakas na.
Gawa ng Julie yan. Ay, love na love kita, anak. Naku naman, kung alam mo lang, o yung likod mo, pinagpapawisan na yan.
Hi, ate!
Hi, ate! Ano ba kayong dalawa? Nakakagulat naman kayo.
Ate, may chika kami sa'yo.
Alam nyo kayong dalawa, pupunta lang kayo sa akin pag may ichichika.
One minute lang ate eh.
Eh, ah,
Kaya nga.
K J si ate.
Mm-mm.
tungkol ba saan yun?
Kay Kuya Will.
Ano ba yan? Sasayangin nyo lang naman yung oras ko dahil lang dyan sa kwento nyo tungkol kay Will. Three years ago, di ba binasted ko na yun? Tapos kayong dalawa, hindi pa rin nakaka-move on?
Eh, ate, alam mo ba si Kuya Will?
Eh, huwag ko nang alamin ha. Hindi ako interesado.
One minute lang ate. Promise.
Kaya nga.
O sige, ta-timer ako ha. One minute. Kapag yan one minute nyo tapos na, bawal nang umimik ha. Iwanan nyo ako dito ha.
Promise.
Sige, sige.
Okay, time starts now.
Okay. Alam mo ba ate, si Kuya Will?
Oh.
Sensado na.
Galing States.
Kaya nga. At alam mo ba yung sasakyan niya?
Subaru, nakita namin kahapon.
Mm-mm.
Alam nyo kayong dalawa, mapanghusga kayo. Baka naman kasi driver yon.
Grabe ka naman, ate. Nakita nga namin siya, nakausap namin siya kahapon at alam mo ba, pupunta siya dito ngayon.
Pupunta siya ate.
At bakit naman pupunta dito?
Hindi ikaw ang pinunta, huwag kang pilingera.
Hindi para sa'yo, ate.
Tama.
Shumera si ate.
Mm-mm.
Oh, so ano pang nangyari bukod sa may sasakyan siya?
May bahay at lupa na siya.
Ganda, ang laki ate.
Kaya nga.
Totoo ba?
Promise, di ba?
Mm-mm.
Laki.
Ibig sabihin, iba na siya ngayon?
Oo, ate.
Ibang-iba na ate.
Marami na siyang pera?
Oo, ate.
Halatang halata ang camping.
Talaga ba? Eh, yung itsura niya, nagbago na ba?
Pogi.
Eh, sa, sadya namang gwapo yun dati pa, kaso nga lang walang pera.
Maputi, ate. Ang puti. Sobra.
Ate.
Talaga?
Halatang-halatang ma-, ma- galing sa steak.
Eh, teka. Pinapunta niyo dito?
Oo.
Pero, ate, hindi ikaw yung pinunta.
Hay, nako! Ikaw, Mika, kahit nakalipas na yung tatlong taon, patay na patay pa rin sa akin yung lalaking yun. Ha?
Asyumera!
Asyumera si ate, pilingero.
Asyumera ka, ate.
Pilingero si ate.
Oo.
O, teka lang. Ikakat ko to, ha? Sige, ituloy niyo pa yung kwento. Kahit lampas one minute na.
Ay, hindi, ate.
Oh, wala, wala.
Ate, wala na.
Wala na ate.
One minute lang, di ba? Sabi mo?
Sabi mo?
One minute lang.
Kayo talagang dalawa.
Wala ate.
Basta pag pumunta dito, ha?
Kaya nga.
Sabihan niyo naman ako kung ano. Okay lang ba yung suot ko? Ngayon ba?
Ate, pilingera masyado to.
Pilingero talaga.
Si ate pa-cute daw pa-cute eh.
Kaya nga, binusted niya naman.
Patay na patay pa yun sa akin, no? For sure. Kaya bumalik yun gawa ko.
Hindi naman para sa'yo, ate eh. Hindi naman para sa dadan.
Kaya nga, malay mo para sa pamilya niya. Tsaka malay mo, may bago na yung girlfriend.
Kaya nga.
Naku, wala ha.
Meron na yun, ate Matt. Pogi nga eh.
Oo.
Hindi magkaka-girlfriend, no? Ako lang gusto nun.
Hmm?
Messi, ate.
Kasyumera.
Tara na nga!
Tara na.
Ate, huwag ka na magpa-cute.
Hindi ako nagpapakit, no? Hanapin ko nga sa Facebook na. Anong oras na? Dilim na.
Oo, hindi, hindi. Sige, pupunta ako diyan ha, may pinuntahan lang ako saglit. Dadaan ako diyan mamaya. Sige, sige, bye-bye. Uy.
Upo ka muna. Upo ka muna. Sige.
At anong dahilan ba't mo ako pinapunta daw dito sabi ng mga kapatid mo?
Ano ba? Talino talaga ng mga kapatid ko. Ah, ano naman? Wala naman. Gusto lang kitang kamustahin kasi balita ko ano, may bahay ka na daw.
Okay lang?
Ganda ng sapatos mo, ah. Saka, ano ba yan? Dilaw na dilaw ka. Kaya siguro pinapunta ka ng mga bata kasi umaasa pa sila na magkakaayos tayo. Ah, gusto ko lang mag-sorry kasi 'di ba last na pagkikita natin dito, parang nasigawan kita. Di ko naman yung sinasadya eh. Ang totoo talaga, noon pa lang gusto na talaga kita. Yun nga lang siguro, hindi pa ako ready nung time na yun. Pero alam mo, Will, ngayon, ready na ako eh. Pwede na kitang sagutin.
Alam mo, Julie, anong oras na ba? Mag-aalas sais na. Sobrang busy kong tao ngayon eh. Alam mo yun, hindi ko alam kung bakit pumunta ako dito tas ito lang pala. Ito na yun? Pinapunta ako ng mga kapatid mo, pinapunta mo daw ako tas ito na yun.
Hindi ka ba excited? Nakita mo ulit ako after three years.
Bakit ako maging excited, Julie? Tatlong taon na nakalipas. Eto ha, umalis ako ng bansa kasi gusto kong makalimot. Alam mo yun, alam ko naman sa sarili ko na hindi mo talaga ako gusto eh. Kasi ilang beses na akong bumalik sa'yo, di ba? Ilang beses na akong, ilang beses na akong nanuyo. Tapos nung huling beses kita nakita, may kasama ka pang lalaki. Oh, ano mararamdaman ko?
Lalaki?
Lalaki.
Yung pinsan ko?
Alam mo, wala na akong pakialam kung sino man yung lalaking yun. Kasi tapos na yun eh. Gusto ko lang malaman mo na pumunta ako ng ibang bansa at pumunta ako dito, hindi para sa'yo.
Pero pwede naman natin kalimutan yung noon ah. Pwede naman tayo magsimula ulit.
Julie, actually nakalimutan ko na lahat yun eh. Hindi nga dapat ako nandito eh. Hindi ko nga alam bakit ako nagpunta dito. Ang dami kong gagawin. Ganito na lang ha. Alis na rin ako, hindi na ako magtatagal ha. Pero Gusto kong malaman mo na nalimutan ko na lahat nung about sa atin. Naka-move on na ako. At sa totoo lang, tingnan mo 'to, ah.
Saan siya?
Ikakasal na ako. Okey? Ayoko ng gulo, Julie. Gusto ko matahimik na yung buhay ko kasi tapos na tayo, eh, matagal na, eh. Kalimutan mo na yung about sa atin, ha? Maayos ang buhay ko, inayos ko para sa sarili ko at para sa mommy ko at para sa mapapangasawa ko. Kaya pasensya ka na. Mauna na ako. Ingat ka palagi.